Ngayong araw po darating ang uh, labing isang Pinoy seafarer na nadamay sa pag-atake ng mga rebeldeng Houthi ah, sa isang barko, merchant ship sa Gulf of Aden. Oh, hingi tayo ng update dyan, Bayan. Nasa linya si uh, Department of Migrant Workers Officer in Charge, Undersecretary Hans Leo Cacdac. Magandang umaga po, Usec Hans.
Magandang umaga, Sir Aljo, sa inyong mga tagapakinig, tagapanood. Magandang umaga po.
Opo, ano pong uh, detalye po ng uh, pagdating ng mga uh, Pinoy seafarer natin na naapektuhan ng gulo po ng mga rebeldeng Houthi uh, dyan po sa Gulf of Aden?
Opo. Opo, doon po sa inataking barko noong Marso sais, labing lima ang Filipino seafarer.
Opo. Mm-hmm.
Dalawa sa kasino-, kasinamaang palad ay nasawi, kaya't patuloy ang pakikisa at pagtulong natin sa mga kaanak.
Mm. Mm.
Uh, yung dalawa, major injuries, nasa ospital pa sa Djibouti.
Mm.
Yung labing isa, sila po yung pauwi mamayang gabi.
Mm.
En route na sila, at uh, papunta na po ng uh, merong stopover sa Hong Kong at pauwi na ng, after that uh, brief stopover, papu-, pauwi na sa ating bayan mamayang gabi.
Mm-hmm. Ang, ang importante ay yung mga benepisyo na nag-antay sa kanila dito. Ah, uh, Usec, kung ano pong assistance na pwede natin maibigay sa ating pong mga uh, kababayang mga seafarer.
Opo. Opo. Yes. Yes, ang, ang direktiba po ng ating mahal na Pangulo ay whole of government approach.
Mm.
Kaya unang-una, uh, nandiyan dyan ang D F A at D M W, nagsanib puwersa on the ground, tumulong sa kanila doon sa bansang Djibouti kung saan nag, yun ang parang staging area bago sila nauwi.
Mm.
At pangalawa, yung financial, humanitarian, livelihood assistance na naka-ready uh, sa kanilang pag-uwi, D M W, O A, ang D S W D, pasalamat tayo kay Sec-, Secretary Rex Gatchalian, ang psychosocial counseling dahil sa trauma nilang natanggap, nakahanda na rin D S W D at O A.
Opo.
And then ang D O H, si Secretary Ted Herbosa, ang kanyang medical team naka-ready rin mamaya pagdating. Kasi uh, syempre merong uh, kailangan basic medical check-up uh, pagdating sa airport. And then pati yung uh, mental wellness ay uh, psychosocial counseling ay titignan din ng D O H.
Okay. Uh, pati na po ang uh, mga incentives at uh, financial assistance na pwede nating uh, ibigay doon naman sa naiwang pamilya ng namatay nating mga kababayang seafarer.
Yes. Yes, yes. Kasama po yung financial assistance sa kanilang pag-uwi.
Okay. Kumusta na po yung retrieval operation natin doon sa dalawang namatay? Nakakalungkot, no?
Okay.
Na mga seaman natin. Uh, Usec?
Opo. Ongoing ang salvaging operations. Uh, merong uh, nang naka-engage na internationally known na salvaging company kasi specialization po ito yung salvaging, uh, highly technical. Bigyan lang natin ng puwang po ang uh, salvors sa pagsasagawa ng salvaging operation on ongoing po.
Opo.
Uh, may kaunting hamon kasi itong mga Houthis ay nagpapadala pa ng mga drones doon.
Hmm.
Kaya't uh, nung isang araw napabagsak pa yung ilang drones na may planong umatake.
Ah.
Kaya't uh, uh, may, may uh, security concern, kaya't uh, iniiwasan pa itong sitwasyon na ito.
Nako.
At uh, yung uh, meron din na uh, kaunting uh, uh, kahirapan sa pagpasok uh, dahil uh, nasunog, no, natupok dahil fuel section ang tinamaan ng missile. But nevertheless, ito na yung sinasabi ko kanina, Sir Aljo, na trabaho yan ng salvors. Uh, let's just allow them to do their work, and ang inaasahan natin, mariretrieve nila yung labi ng ating dalawang mahal na tripulante.
Yung mga sugatan po na sa Djibouti Hospital, kumusta na po sila?
Sila ay, uh, meron tayong team ngayon doon na nagmamanman ng sitwasyon nila. They are stay in stable condition, no? At uh, uh, hindi na rin tayo, uh, hindi na rin sila magtatagal doon at umaasa na tayo na sila sila ay makakauwi na rin ng agaran. But of course, they need to secure the medical fit to travel certification. Na hindi naman natin din sila pabagbabayahin kung hindi pinahintulutan ng doktor.
Hmm. Delikado nang dumaan dyan sa Gulf of Aden at Red Sea. Ano po ang uh, iminumungkahi po ng D M W para sa ating mga kababayang seafarer? Nating, uh, opo, pati na ang mga manning agencies nila at ang ating pakikipag-ugnayan sa iba't ibang sektor.
Hindi, uh, oh, ang tinatalaga natin dito yung desisyon ng International Bargaining Forum.
Opo.
Yan ay venue ng ship owners and seafarers groups globally. Uh, nakikilahok tayo dyan at uh, sa pamamagitan ng paghimok sa kanila ng pagpasa ng dalawang resolusyon ng Disyembre at Enero kung saan dineclare na high-risk area ang Red Sea at Gulf of Aden. Ibig sabihin, may right to refuse sailing ang mga tripulante natin at pauwiin sila, bibigyan ng dalawang buwang sahod kung sila ay nag-register ng kanilang right to refuse sailing, at pag mag-decide sila maglayag ay kailangang uh, uh, sila ay bigyan ng doble ng sahod at uh, sweldo at disability benefit at merong security uh, force or personnel on board.
Hmm.
Uh, ngayon, ang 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 uh, pinapoint out natin sa mga ship owners ay una, uh, sinasabi natin sa kanila na isagawa yung rerouting.
Hmm.
Uh, kung kung hindi man talaga maiwasan yung paglalayag, uh, madadagdagan ng dalawa tatlong araw ang biyahe at uh, tataas ang cost pag rerouting, pero uh, safer ang ating tripulante.
Hmm. Hmm.
Pangalawa ay italaga na yung uh, meron na rin mga seafarers na nagtumatanggi yung right to refuse sailing, exercise their right to refuse sailing. Uh, patuloy na italaga at pagtibayin pa itong right to refuse sailing, kaya uh, hinihiling natin na nagalangin ito at uh, pauwi ng agaran. Meron na rin ako alam mga kaso na na umiwas ang mga tripulante natin.
Hmm.
At uh, italaga palalo, paigtingin palalo ito para malinaw na talagang nasa kagustuhan ng seafarers natin yung kanilang paglayag doon.
Hmm.
Hindi natin mapipigil, Sir Aljo, ang ang paglayag, no?
Ah.
Kasi global trade yan, decision yan ng ship owner.
Opo, opo.
Ang makokontrol natin yung paghimok uh, sa ating mga tripulante na kung ayaw nilang sumakay, huwag silang sumakay.
Hmm.
Yung right to refuse sailing.
Okay. May iba po tayo, Usec, binat, da, binabatikos sa uh, D M W ng isang mambabatas dahil sa prolonged deployment ban ng O F W sa Kuwait. Ano po ang reaksyon ah, ng D M W dito?
Patuloy ang pag-uusap natin with the Kuwaiti government. Uh, hinihiling natin ang pasensya ni uh, Chairman Ron Salo dito. Siguro hindi dapat batikos ang kundi uh, pag, uh, pag-uusap, daanin na lang natin sa mahinahong pag-uusap. At uh, at ito ay kasi ngayon period pa ng Ramadan ngayon, ano? Kaya uh, uh, ginagalang din natin yung proseso. Nevertheless, we had already openly uh, mentioned to the Kuwaitis our openness to negotiate and to discuss this matter. Uh, hindi ho natin kailanman sinagkaan ang ang uh, pagkakaroon ng uh, magandang usapan with the Kuwaiti side. Kaya uh, bukas na bukas po tayo sa pakikipag-usap.
Maraming salamat, Usec uh, Attorney uh, Hans Leo Cacdac ng D M W. Good morning po.
Maraming salamat, Sir Aljo. Maraming salamat po.